Hi guys! Eto na naman tayo. Siyempre, kailangan ng mommy dentist. <laughs> Ayan, si Charby. Kailangan na naman nating operahan. Char char. Ayan. Dahil wala si daddy, si mommy muna. At ayan nga, nakailang take ako dyan, Mariose. Ayaw naman kasing ibuka nitong bata nito ang kanyang bibig. Hirap na hirap si mommy magpasok ng sinulid. At ayan na nga, todo buka na siya. Pero ang ending, ayan, ayan. Sige. O, di ba? <laughs> Wala pa din. Ayan. Take 3. Ibuka mo ng todo, girl. Hirap na hirap na si Mudra Kels. O, ayan. Ginagawa na natin lahat ng paraan. O, di ba? Wala pa din. Iba natanggal. <laughs> Yung nasa babang ngipin na natanggal, nakakaloka. At ayan nga, nagpabili ng ice cream ang little girl. At eto na naman tayo sa ating port operation. Ayan, yung kahapon na ay matanggal, itatry natin ulit tanggalin. Kasi ayan na siya, nakaladlad na. So, konti ano pa. Ayan, nahihirapan si Mami kasi si Charby ayaw ibuka ang kanyang bibig. Ang hirap mag-shoot, girl. O, mo, nangingiti ka pa dyan. Nananaiiyak na ata. <laughs> Di alam ko ano. Ay, nako. Sana matanggalan natin yan. Sige, ayan. Ayaw pa din. <laughs> Tubig daw, tubig, kuya. At ayan na nga, Diyos mio, pawis na pawis na ako dyan. Ano ba, masyado naman tayong pinahihirapan ito. And hola, ayan, tanggal na, o, diba? Masayang masaya na si Bungal. <laughs> Salamat po sa panonood. Ingat po kayo palagi. God bless you all. Good night, guys.